Yun, no, mga lodi, may nangyari dito sa Santa Ana. Bumagsak, nabali yung puno. Yun, no. Nabali. Ah, ano yan eh, lumutong na yan eh, kaya ganyan eh. No, lumutong na.
Walang laman yung gitna eh. Oh.
Nabali, yan oh. Yung mga lodi sa gitna. Buti, walang ano, sasakyan na nabagsakan. Yan nabagsakan. Yun, oh, delikado rin eh. Yung tinatagpas na ng mga tao rito yun, oh. Yung puno. Dito, tanghaling tapat. Yan, yan. Halos na daanan ng sasakyan dito sa Santa Ana. Sa may island, yung puno sa island na nabali yung sanga. Yan, yan. Yan, share ko lang sa inyo mga lodi.